Good morning everyone! Nandito na naman ako sa West Kowloon Park. Marami na namang ibang ano dito, first palabas. Sunod-sunod na pa iba-ibang mga palabas dito na naman ngayon. Kaya ayan. Ayan. Ito ang view dito sa may oh, ang dami nang nakaupo. Ganito dito, ang dami na nang nakaupo dito. Ang ganda. Ganito lang, ang laki. Napapanood. Oh, hello, hello. Nagbukas na rin. Mabibili yan. Pilaan. Oh. Kanya-kanyang upuan. Ang sarap kasi umupo dito eh. Oh. Hanggat doon. Diba? And as usual, ito muli, makikita na <laughs> yung nag-iisang punong kahoy dyan sa kabatuhan. Oh. Ganito lang ang mapapanood. Masaya dito pag araw ng ano, holiday. Oh, tingin, pati aso pinasyal. Mm. Oh, di ba? Mm. Aso. <laughs> Oh, pilaan yung papasok ng mga tao. Nasa <laughs> Christmas tree. Pero maganda talaga ito pag ano. Ano? Sinasadya yung Christmas tree. Oh, ang daming nakaupo doon.
Natong kita to tababaw. Dito, taro upo. Kita pa ang view. Upo muna tayo sa taas. Ala, sila Ate Ro, si Rod. Ayan o sila. Ayan sila ba? Hoy, dali! Akyat muna tayo doon ba para makita mo.
Punta sila sa taas. Maganda kasi sa taas makita ang view. Pero huwag muna ako pupunta ngayon. Saka na lang. O dito may program. May show dito. Oh. Public entrance, one bit, one more connecting through the ground. Mm.
Maya.
Mm. Ah, daming tao. Nagsisidatingan pa, oh. Hmm? Kanya-kanya. Ganito dito kasaya pag ano. Yan ang gusto ko kasi isang sakay lang sa akin pag ano sa bahay amin eh. Paglabas ko na dito, ano na. Andyan na yung bus ko. Maghintay na lang ako ng bus. O, di ba? Bilis. Bilis, mabilis. Oh. Hindi, hindi na makataas yun. <laughs> Hinawakan na, di na makalipad. Daming tao. Ayan, may parating, may pauwi, pero ako'y uuwi na. Malamig. Ay, malamig.
Maghintay na ang Pasko. Marami pa darating. Dadating pa. Kasi maganda kasi paggabi dyan. Ano, maganda gabi dyan sa ano, malaking Christmas tree. Doon sa tabi ng dagat. Maganda talaga, promise.
Nakaready na guys.
Ito naman ang pagkain namin dito. Yan, di pa nailabas lahat. Oh. Kaya may appetizer, oh. Dami pagkain. Dito ako. Dito ako. Ulam, hipon. Ayan, oh.
Oo, sarap.
Sinigang. Ay, yung presko, presko na pansit.
Asan na yung mga Manhattan girls? Oo.
Ayan, requested. <laughs>
Hindi ko alam kung ilan tayo.
Ito, grabe ito, oh. Sarap.
Oo, sarap. Kagabi din din. Sarap din niya.
Yung baboy sinigang din.
Baboy na sinigang. Oo, sarap din.
Wala na, na-avoid ko na ang baboy.
Oo, hindi na tayo dyan bagay din.
Kaya ito na ang pinaano ko kay Jennifer.
Oo. Jen, oo.
Bahay ni Jennifer. Jennifer Macaburas, Donceras. Oh, ito ang bahay nila. Mm. Malo.
Video ko na sa group. Group chat. Ah, wala pa sila. Gutom na tayo. <laughs> Maliligo pa lang sila, Jen.
Sinong maliligo?
Sa T V, ah, tingnan mo.
Mm.
Ayan guys, continue na naman yung party namin.
Ang daming pagkain, oh.
Ayan. Continue ang sarap sinigang na shrimp, pakbit.
Ayun, oh, daming pagkain.
Ayan.
Baka yung may darating, may baon pa.
Ang sarap naman yan. <laughs> Ano din?
Ayan, daming pagkain.
Ayan.
Grabe. Diyos ko po. Paano kaya to? Ano ito? Ang mahal naman yan, oh, three thousand four hundred. Ayan, ilan, ilan piraso lang yan ay. One, two, tatlo. Ayan, oh, three thousand. Ang ganda rin. Grabe. Ayan.
Dito ako sa harapan ng temple. Temple nila dito sa may Cheung Chau. Ayan. Oh. Dito malalim na daan, oh. <laughs> Ah, Cheung Chau Beach Road. Nandito kami sa Cheung Chau Beach. Oh. Na, pero nakakatakot. Diyos ko po, palalim yung ano niya. Palalim yung ano.
Doon kung makikita nyo pa yung brown dyan, ano na, pero pag pa, yung sa blue na, malalim na doon, nakakatakot na. Nakakatakot na dyan. Ayan, dito ang Cheung Chau Beach. Oh.
You take photo already?
Yeah.
啊，影相啊，影相啊！
Oh my God! Ma!
No fair. 哎，拎口 take take out your mask。
One, two, three.
好快喎，one two three。